Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod kong mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat na mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang at pakaingatan po lamang. Gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso at isipan, panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginawang kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay bulong na gayuma, Hiwaga ng Pangasinan. Paalala po, gamitin po mo sa taong gusto mong katuluyan habang buhay at huwag gamitin sa taong ayaw mo at paglaruan. Gawin ito sa araw ng Martes o Biyernes ng 1 AM to 4 AM. Kung ang taong ito ay malapit sa iyo, banggitin ng isang beses ng pabulong saka umihip ng hangin papunta sa direksyon ng taong ito. Narito po ang orasyon. Usalin ng one times lamang po kung malapit po yung taong gusto mong gayumahin.
Narito po ang orasyon. In nunc amit me amare simul. Banggitin ang kanyang pangalan. At kung malayo naman po ang taong iyong gagawaan ng at banggitin po ng 10 times bawat banggit, banggitin rin ang kanyang pangalan. Saka umihip ng hangin pabulong. Narito po yung orasyon na 10 beses po usalin kung malayo po yung pinatutungkulan. Narito po yung orasyon. Quoque siserit in me ex caritate. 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 Usalin po ng 10 beses po kung malayo po yung pinatatungkulan po na taong gusto mong gayumahin. Sana po nagustuhan po niyo aking video. Shout out po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Royola from Bicol, Ryan Nabiste, Junix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chris Lia Bucao, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elisha Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Lolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, El Mai, Triple E commented, Marina Arangis, Rolly Gayago, Joan Bibbs, No Gits, Jillian, Jake Bolbider, Lucino, Borja Inerpic, Mucha Hunters, Nathan Bert commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Polio Landicho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jen, Celia Cruz, Milk Jam, PB Porok, Tani Gianan, Joseph Takada, Evelyn Colado, Antonio Juarez, Lakas, Rowan Dinoso, Marvin TV, Cool Jude TV, Karen Ocampo, Jibilin Igano. Sana po nagustuhan nyo aking video. Huwag po makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa pag-unawa po ninyo, pagmamahal po ninyo sa Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga baguhan po ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po huwag po kayong magsawang manood at pakaintindi nyo palagi at humingi tayong basbas sa Ama. Bago po tayo matulog sa gabi, magdasal, pagkagising, magdasal.
At sa mga nagsisikap po mag-aral ng karunungan lihim po ay tutok po lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.